Mess around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I
Hello po. Nagluluto po ako ngayon ng langis. Ano to, gata ng ano ba, gata ng niyog binili ko kanina. Tapos ito, ginagawa ko siyang langis. Lana, balana sa lubi. Langis kasi pampaganda man to sa buhok. Pumangit kasi yung buhok ng anak kong babae. Kaya ito, pinagtsatsaga akong ano, pinagtsatsagaan kong maggawa ng ano, langis. Ayan. Ayan, yung langis. Maganda siya lagay sa buhok. Kasi magiging oily yung ano, magiging oily, shiny ang ating hair. Ayan. Ayan. Dito ko, ano, dito ko sinalang sa ano, diuling namin. Ayan. Kasi matagal kasi to. Matagal gumawa ng langis ng niyog. Ayan. Maganda siya sa buhok. Ayan. Bumili kasi kanina, bumili ako kanina ng gata, dalawa, o niyog ba, dalawa. Tapos yung isa, ito ginawa kong ano, langis. Niluto ko ng ano, langis. Panlagay sa buhok. Maglalagay rin ako kasi ito yung ginagawa ko sa probinsya namin noon. Langis ng niyog. Tapos yung gata, yung fresh na gata. Yun, nilalagay ko sa buhok para gumanda ang ano namin buhok. Yan kasi ang turo sa mga ano, sa mga matatanda sa amin. Ayun. Ayan. Ito yung nilalagay sa ano eh, sa ibabaw ng ano, kakanin yung sa biko. Lunok man to tawagin sa amin, lunok. Ewan ko ano to sa Tagalog. Yung naka, yung nasa ibabaw ng biko. Ayan. Ayan, diba? Kasi bumili ka pa ng langis, edi ako na lang. Gagawa ng sarili namin ano, langis. Nalagay sa aming mga buhok para maging shiny. Shiny hair, o diba? Saan ka pa? Mas maganda pa to kaysa sa cream silk. Naglalagay naman ng cream silk yung anak ko, kaso matigas pa rin yung dry talaga yung buhok niya. Hindi naman siya nagkukulay ng ano ng buhok niya. Ayan. Pangalawang ano ko na, tuluto ko ng langis. Pangalawang gawa ko na ng langis. Ayan.
Ayan. <clears throat> Halo-haluin lang natin ng kaunti, ng bahagya. Ayan, hanggang sa magiging brown yung ano niya. Yung ito oh, lunok. Ewan ko, nasa Tagalog yan. Lunok man yan sa amin. Ayan. Shout out pala kay Ate Aisan, kay Sis Radio, kay, kay Ma'am Charlene Sorio, kay Ma'am Marvin Bora, kay Idol Octo, kay Idol Boy Maas, kay Sir Edison Butiti Official, kay Sir Pamaybay, kay Ma'am Nitz Italia, kay Ma'am Leticia Duquillo, kay Ma'am Abdul Castro, yan, kay, kay Dong J C, kay Father and Son, kay Sir Danny Macasaet, kay Ma'am Touch Walker, shout out sa inyo. Kay Sir ano pala, Boy Sardinas T V, shout out. Kay Sir Benny Hamaybay, shout out sa iyo, Sir. Kay Sis Jennifer Vlog, shout out. Kay Sis Elisa Love ng Kuwait, shout out Sis. Kay Sir Anthony Abe na nasa Saudi. Saka kay Sir Philip na nasa Kuwait. Kay Mami Susan Gambong, shout out. Kay Ryan Lamoste, shout out sa iyo. Yan. Ayan siya. Kunti na lang, magiging brown na yan. Ayan. Shout out sa aking mga solid members na si Sis Chubby Lo, si Arabella Vlog, kay Sir ano Philip, yan. Shout out sa inyo. Tsaka sa mga nagpapalipad sa akin, maraming maraming salamat for sharing your blessings. Sa mga nagpa-members sa akin, shout out sa inyo, sa mga solid supporters ko, solid viewers, sa mga hindi nag-skip na aking harang, maraming maraming salamat po. Hmm.
Pag golden brown na siya, yun. Tatanggalin ko na to sa ano, sa pagkasalang. Um, sa uling ko talaga siya sinasalang kasi ano, di kuryente kasi yung ano namin lutuan. Di kuryente ito, di uling lang. Kaya tipid. Ayan, di ba? Niluluto na rin siya. Oh, panglagay na kami sa aming mga buhok. Masarap kaya yan. Ito, hindi ko alam ano sa Tagalog ito. Ayan. Shout out, shout out sa lahat. Sa aking Kuya Ads family, shout out Kuya Ads, kay Sis M P Channel Sally, kay Sis Chinita Peach, It's Me Peach, kumusta kay Puy Ams, kay Mister J D, D, D P W D, also known as Admin Joe, kay, ano pa ba? Kay Sis Daisy Idulan, sa lahat ng Team Wakwak, shout out sa inyo. Kay Migs, kay Bisdak sa U S, kay Migs Gerber na nasa Canada. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng Kuya Ads family. Mega mega love shout out. Yan. Ay, alisin niyo yung tugtog ya. Ayan na siya.
Pag tumugtog na siya, ma, nagloko siya.
Hmm. Ayan na. Ayan, halukay, halukay. Malapit na ako ba? Ayan, luto na. Ayan. Luto na siya guys. Luto na. Ayan, ito yung ano, pagka gusto mo magluto ng biko, ito yun. Ilalagay na natin sana yung malagkit, yung sinaing natin malagkit. Kaso wala man, hindi man ako magluluto ng biko. Langis lang kasi ang gagawin ko. Ayan. Yan, okay na siya. Luto na yung langis. Ayan. Ayan na siya, luto na. Thanks for watching.